Magandang araw po sa ating lahat. Tayo po ay nagpapasalamat sa ating Panginoong Diyos sa araw na ito na ipinagkaloob niya sa atin. At ganoon din po sa lahat ng mga nandito ngayon at sa lahat ng maaring makapakinig ng mensahe na ito. Magandang araw po sa inyong lahat. At stay lang po tayo sa line at ganoon din po sa mga nakikinig dahil ang Diyos po ay may sasabihin o ang Diyos po ay may kapahayagan sa araw pong ito. Ang panahong ito, alam natin, ay panahon na busy ang lahat ng mga tao sa mga preparasyon na ginagawa dahil nga sa ang buwang ito ay paghahanda para sa nakasanayang pagdiriwang ng Kapaskuhan. Bagamat hindi talagang twenty-five ng Disyembre ang totoong kapanganakan ni Jesucristo, ang katotohanan nun po ay may pinanganak. Ito man ay Disyembre, Enero, Pebrero, Marso, Abril, hindi na po mahalaga ang buwan na yon. Ang mahalaga ay ang pagsilang po ng ating Panginoong Jesucristo na may dumating na isinugo ng Diyos, may dumating na ibinigay ng kanyang Ama, o may dumating na tagapagligtas para sa sangkatauhan. Okay. Sa araw na ito, ang pag-usapan po natin ay tungkol po sa paksa na yan. And para dalhin po kayo sa ating pong mga pangunahing puntos, ay maari ko po, maari nyo pong bigyan ng pansin ang tanong na ito. Gawin po nating very personal. What must I do on Christmas time? Ayan. At sa akin pong pag-aaral, habang pinagbubulay-bulay, habang akin pong binibigyan ng pansin ang nasabi pong pagdiriwang na ito, ay dinala ako ng Diyos sa mismong salitang Christmas. At from that word Christmas, bibigyan po natin ng pansin ang tatlong letra sa dulo. Walang iba kundi ang M A S. So dyan po natin makukuha ang sagot doon po sa ating tatalakayin. What must you do on Christmas time? Yan. Ano ba ang dapat mong gawin, no, sa panahon ng Kapaskuhan. At tulad ng sinabi ko kanina, may tatlong bagay po tayo na pagtutuunan ng pansin. So hindi na ko, hindi ko na po patatagalin. From the word Mass, no, yung dulo po ng salitang Christmas, ang letter M po ay stands for meditate. So una po, ang Kapaskuhan, it's a time to meditate kung sino sa kabuuan si Kristo na isinilang sa sabsaban. Ulitin ko po. It's time to meditate kung sino si Jesucristo sa kabuuan na isinilang sa sabsaban. Sa Luke chapter two, mula po sa verse eight hanggang nineteen, ay mababasa po natin ang nangyari sa panahong ang mga pastol ay nasa sabsaban, lumitaw ang mga anghel at nagbalita tungkol sa isinilang. At sabi po sa mga sumunod na talata, ang isinilang na ito ay Panginoon at tagapagligtas. Grabe po, no? Si Kristong Panginoon at na-mention po dyan ang tagapagligtas. At magdudulot ito ng kagalakan at kapayapaan sa sangkatauhan. Yan po yung mga mahalagang salita na mababasa po natin dyan. But then, nang matapos pong marinig ito ng mga pastol, sila po ay dumako agad doon sa lugar na kinaroroonan ni Maria, ni Jose at ng isinilang na si Jesucristo. Nang sila po ay dumako doon, natagpuan nila sa isang sabsaban, nandoon nakahiga ang sanggol na walang iba kundi si Jesucristo. At ng mga panahong iyon, isinalaysay ng mga pastol kina Jose at Maria ang mga pangyayari. At sabi po doon sa verse nineteen, at ito po ay pinagbulay-bulayan ni Maria at iningatan sa kanyang puso. Alam nyo, mga kapatid ko sa Panginoon at sa lahat ng mga nandito sa line, napakahalagang bigyan natin ng pansin ng sapat na panahon, umupo tayo sandali, pagnilay-nilayan natin, pagbulay-bulayan natin, sino ba itong Kristo na pinagdiriwang natin?
Ito ba ay totoo sa ating mga buhay? Tinanggap ba natin ito tulad ng mga pastol? Nang sabi doon, isinilang ang Mesiyas, ang tagapagligtas, ang Panginoon. Napakahalaga po ng mga katagang iyon. Si Jesus po sa kabuuan, hindi lamang po siya naparito upang iligtas ang sangkatauhan, higit sa lahat ay upang pangunahan. Iligtas dahil lahat po tayo mapapahamak mula doon sa kaparusahan ng kasalanan, mapupunta tayo sa kapaha- kapahamakang walang hanggan, naparito siya para iligtas tayo, at binibigyan tayo ng pagkakataon na magpasya kung tatanggapin natin ang inaalok ng ating tagapagligtas na si Jesucristo. But then, higit sa lahat, hindi lamang po kaligtasan o buhay na walang hanggan ang inalok sa atin, kundi higit sa lahat ay ang pagiging Panginoon niya. Ito ang hindi dapat na makaligtaan ng sino man sa kanyang pagbubulay-bulay. Si Jesucristo ay hindi lamang tagapagligtas, higit sa lahat siya ang Panginoon. Pag sinabing Panginoon, siya ang namamahala sa atin, siya ang may-ari sa atin, kaya nandoon ang pagpapasakop. Nandoon ang buhay na kung saan hindi na ikaw ang sarili mo, hindi na ang sarili mo ang nasusunod. Meron ka ng Panginoon. At ang maganda doon, itong Panginoon na ito, sabi nga sa John fifteen, ay hindi na niya tayo inaaring alipin, kundi kaibigan. So kaibigan tayo ng Panginoon, nandun yung close relationship, at yung pagiging Panginoon niya sa atin, punong-puno ng pag-ibig, punong-puno yan ng pagmamahal, punong-puno yan ng pagkalinga, at nandun yung pagiging gentle niya, nandun ang kanyang pamamahala sa atin, na dadalhin tayo sa isang kapayapaan at kagalakan. At totoo naman po, biruin niyo yan, meron tayong joy dahil hindi na tayo mapapahamak. Hindi lamang joy, kundi hindi lamang hindi tayo mapapahamak, kundi merong buhay na walang hanggan. At the same time, may kapayapaan sa kabila ng ang mundong ito ay magulo. Bakit tayo payapa? Dahil si Jesus ang Panginoon. Dadalhin niya tayo sa isang kalagayan na nandoon ang kanyang proteksyon, nandoon ang kasiguraduhan ng kanyang mga salita, at kung anong sinabi niya, iyon ang magaganap sa atin. Kaya wala na tayong iba pang iisipin, kundi nandyan siya palagi. Kaya kapayapaan mula sa kanya, at ang kapayapaang ito, hindi pansamantala, habang tayo ay nabubuhay, habang hinihintay natin ang kanyang muling pagbabalik. Another one ay ito pong Pangalawang punto natin, pangalawang puntos po natin, letter A stands for appreciation. Okay? It's a time to appreciate kung sino tayo sa kabuuan dahil kay Kristo. Napakahalaga po niyan. Alam niyo, hindi lang po basta-basta ang ginawa ni Jesucristo para tayo po ay, ay sira dahil sa kasalanan. Nagkanya-kanya tayo at iba-iba ang ating paraan ng pamumuhay na kung saan hindi nakalulugod sa Panginoon dahil sa kasalanan. Pero dahil kay Jesucristo, mula sa pagiging sira, mula sa pagiging wasak natin, tayo po ay binuo ng Panginoong Jesucristo. At ano ito? Ano itong kabuang meron tayo dahil kay Kristo? Meron po akong pitong nilista. So, ready na po ba kayo? Tingnan niyo po ang inyong mga sarili. Tingnan po ninyo ang mga nakalistang ito na talagang magbubunsod sa atin para ma-appreciate natin. Para ma-appreciate natin ang buhay na na kay Kristo. Una, okay. Iniligtas tayo ng Panginoon, iniligtas tayo ni Jesucristo mula sa kapahamakang walang hanggan doon sa impyerno at pinangakuan ng buhay na walang hanggan. Yan pa lang po yung una. Pangalawa, yan mababasa natin John three sixteen to eighteen kung may mga nagno-note po dyan. Ano po? Okay. Una, pangalawa, naging anak ng Diyos at napabilang sa katawan ni Kristo. Mababasa natin yan sa John one twelve at mababasa din po natin maraming mga talata sa aklat ng aklat ni, sinulat ni Apostle Pablo na si Jesucristo ang siyang ulo ng iglesia at tayo kanyang katawan. So ibig sabihin, talagang nararanasan natin ang pagiging isang pamilya ng Diyos, ikaw at ako sa katawan ni Kristo, at bilang isang pamilya, tayo ay magkakapatid dahil tayo pong lahat ay mga anak ng Diyos. Yan po yung mga katotohanan. Pangalawa pa lang po yan. Pangatlo, binigyan ng bagong pagkatao at bagong buhay. Ang paboritong talata ng lahat, Second Corinthians five seventeen, ang sino mang nakipag-isa kay Kristo, isa ng bago nilal-, bagong nilalang, wala nang dating pagkatao, isa'y bago na. Grabe, ano po? Bagong pagkatao. At ang maganda po dito, patuloy po tayong nababago. Patuloy tayong nakakaranas ng paglago sa ating buhay pananampalataya. Sa totoo lang po, ang ating pananampalataya ay buhay, kaya nakikita sa ating mga gawa. Nababago ang ating kalooban at nakikita naman ito sa panglabas nating pamumuhay, pang, panglabas nating mga gina-, o sabihin natin yung ating mga ginagawa, no? Yung mga nakikita, no? Nakikita. At yung mga nakikita ngayon ng mga kakaibang kalagayan sa buhay na nagbibigay ng kaluguran sa Diyos, gumagawa ng mga bagay na ayon sa kalooban ng Diyos dahil may nangyari doon sa ating kalooban, no? So nakipag-isa tayo kay Kristo, alam natin kung sino siya, siya ang Panginoon, kaya siya nang masusunod sa atin, kaya ang pagbabago mararanasan talaga. Ang pamamahala niya, hindi lamang sa isang parte ng ating buhay, kundi sa kabuuan mismo. Okay, another one, binigyan tayo ng kakayahan, yan. Binigyan tayo ng kakayahan na maharap at mapagtagumpayan, o naharapin at mapagtagumpayan ang anumang mga pangyayari sa buhay. Grabe po, no? Kaya kung mapapansin po ninyo, kahit sa paborito na namang talata natin, First Corinthians ten thirteen, wala pang pagsubok o tukso dumating sa inyo, na di dinanas ng lahat ng tao, tapat ang Diyos at hindi niya kayo subukin na higit sa inyong makakaya. Sa halip, pagdating ng mga pagsubok na iyon, ng tukso na iyon, bibigyan niya kayo ng lakas at kapangyarihan, kakayahan, upang mapag, upang mapagtagumpayan iyon. So hindi lamang po sa pagsubok, hindi lamang sa tukso, hindi lamang sa problema, anumang pwedeng mangyari sa ating buhay, binigyan po tayo ng kakayahan upang mapagtagumpayan, upang harapin, o kung paano harapin at mapagtagumpayan ang lahat ng iyon. So ano pang hanapin natin? Kaya napakasarap ma-appreciate ang lahat ng ito. Okay. Another one, binigyan din tayo ng kakayahang maisagawa ang mga batas at mga tuntunin ng ating Panginoong Diyos sa pamamagitan ng pag-ibig. Wow! Hindi po dapat nawawala yan, mga kapatid ko sa Panginoon. Ang pag-ibig ang siyang susi ng lahat. Alam naman natin na yung sampung utos sa lumang tipan ay nasakop ng dalawang utos lamang sa bagong tipan. Hindi inalis ang sampung utos, sa halip, ang Diyos ang gumawa ng paraan para ito po ay maisakatuparan at mangyari, magawa natin. Ano yung una po, no? Makikita po natin sa aklat ng Mateo. Ano po? Makikita natin doon yung dalawang utos. Ibigin mo ang Panginoong Diyos mo ng buong puso, ng lakas, kaluluwa at pag-iisip. Yan ang una at pinakamahalagang utos. Pangalawa, ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili.
Yan po ay nakapaloob o yan lang po ang dalawang utos na nakapaloob na ang sampung utos sa Biblia. Kung mahal mo ang Panginoong Diyos, lahat ng mga tuntunin o utos na ukol sa Diyos, kaya na natin gawin. Mga utos sa tuntunin para sa ating kapwa, kaya na natin gawin. Hindi dahil sa ano paman, hindi sa ating sariling kakayahan, kundi dahil sa pag-ibig, sa pamamagitan ng pag-ibig. At ang pag-ibig na yan ay nasa atin, tinanggap natin mula sa Diyos, kaya wala na tayo pang hahanapin. Wala na tayong hanapin pa, kundi ang ipamuhay ang bagay na ito. Another one na para ma-appreciate po talaga natin. Binigyan tayo ng kapangyarihan at malabanan at mapagtagumpayan ang lahat ng mga gawa ng kaaway. Sabi po sa Santiago, memorize po ng lahat ito, no? Pasakop kayo sa Diyos, labanan niyo ang dyablo at lalayuan niya kayo. Ang sikreto, pagpapasakop talaga sa pamamahala ng Diyos. At ang pamamahala ng Diyos ay hindi po batong bakal. Ang pamamahala ng Diyos ay punong-puno ng pagmamahal, pagmamalasakit, at katarungan. Ginagawa niya ang lahat para hindi maging mabigat sa ating kalooban. Bagkus, ma-appreciate pa natin. So, salamat sa Panginoong Diyos dahil sa ating pagpapasakop sa Kanya, nagagawa nating malabanan ng may kapangyarihan mula sa Diyos ang anumang gawa ng kaaway. And the last one, talagang ito na po yung ma-appreciate talaga natin, ang kabuuang ikaw dahil kay Kristo. Binigyan tayo ng pagkakataong maglingkod ayon sa kakaya, ayon sa kakayahang kaloob ng Diyos na ipinagkatiwala sa atin. Grabe po, no? Talagang matindi na to. Kakaiba po talaga ang mga bagay na ito na dahil kay Jesucristo, taglay-taglay po nating lahat. Nawa, ma-appreciate po natin, no? Ang kabuang ikaw, kabuang ako, kabuang tayo, dahil kay Kristo na siyang pinagdiwang, pinagdiriwang natin. Hindi lamang tuwing araw ng Kapaskuhan, kundi araw-araw talagang may pagdiriwang dahil sa ginagawa ng Panginoong Jesucristo sa ating buhay. And the last one, yan po yung letter S. Kung nalaman natin sa ating pagbubulay ang kabuang kay kabuang ang kabuuan tungkol kay Kristo at ang kabuang buhay kay Kristo, ito na po yung pangatlo na dapat po nating bigyan ng pansin. It's a time to share Christ and our and your personal experience in Him to unbelievers. No? Ito na po yung panahon.
I-share po natin si Kristo. Nalaman natin kung sino siya, nalalam, nalaman natin at nararanasan natin ang buhay na nasa Kanya. Why not share to others? Lalo na sa mga wala pang kaugnayan sa Diyos at doon sa mga bago. Malaki po ang papel natin sa mga bago pa lang mananampalataya. Yung matagal nating experience at tuloy-tuloy na experience sa buhay kay Jesucristo, pwede pa rin tayong maging kalakasan at instrumento dito po sa mga bago pa lang na napapabilang sa pamilya ng Diyos. Ito po ang bagay na kung atin pong bibigyan ng rate one to ten ay parang number three lang dahil napakadaming mga mananampalataya na hindi ginagawa ang buhay na pagsishare o buhay ng pagsishare sa iba, sa mga hindi pa mananampalataya at doon sa mga bago pa. Kaya naman yung mga bago, parang walang paglago. Bakit? Yung mga matagal na, hindi man lang ma-share yung, yung kanilang karanasan, nananahimik, bahala sila dyan, tapos hindi pa aktibo, produktibo sa church. How come na magiging makapangyarihan ang pagsishare mo kung ganyan ang ipinapakita mo sa iyong pamumuhay araw-araw? So mga kapatid ko sa Panginoon, sa araw na ito o sa panahong ito ng Kapaskuhan, what must you do on Christmas time? It's time to meditate kung sino si Kristo sa kabuuan na isinilang sa sabsaban. It's a time to appreciate kung sino ikaw, ako, kung sino tayo sa kabuuan dahil kay Kristo. And the last one, it's time to share. It's time, it's a time to share Christ and your and our or our experience or personal experience in Him to others o to unbelievers o sa lahat ng mga dapat makarinig ng tungkol kay Kristo at ng ating personal experience sa Kanya. Pagpalain tayo ng Diyos nawa sa araw na ito ay nabuksan ang atin pong kaisipan, ang ating puso tuwing sasapit ang ganitong season, season, tuwing sasapit ang ganitong nakasanayan na panahon ng pagdiriwang ng Kapaskuhan. God bless you all.